Mga awitin ni Eddie Peregrina. Eddie Peregrina, isang kilalang mang-aawit ng dekada nineteen seventy, ay may iba't ibang mga kantang nagbigay sa kanya ng tagumpay at kasikatan. Narito ang ilan sa kanyang pinakakilalang awitin. Isa, What Am I Living For, isa sa mga pinakakilalang kanta ni Eddie Peregrina na hanggang ngayon ay patok pa rin sa mga tagahanga ng O P M. Dalawa, Together Again, isang romantic ballad na sumikat at pumukaw sa damdamin ng maraming tag. Flowers, isang kanta na nagpapakita ng damdamin ng pagmamahal at pag-asa. Ito ay isang emosyonal na kanta na nagpapahayag ng lungkot at truly isang awitin na nagpapakita ng tunay na damdamin at emosyon.
Truly, I'm in Don't ever leave me.
one.
Don't say goodbye.
Pito. We'll Meet Again, isang kantang nagpapahayag ng pangako na magkikita muli ang dalawang taong nagmamahalan.
We'll meet again someday, my love, to help me reach the stars up above. Dark clouds.
Walo. After, isang awit na tumatalakay sa pag-asa at pag-asa sa hinaharap.
After the rain, never can tell if it's a tear that rolled and fell. After goodbye.
Siyam. Believe Me, isang kanta na nagpapahayag ng pangako at pagmamahal.
Believe me that I love you. Believe me, I love no one but you. Please answer me, say you love me too.
Sampu. Your Love, isang romantikong awitin na nagpapahayag ng pangarap sa paggit na mga awitin ay ilan lamang sa mga maraming kantang iniwan ni Eddie Peregrina na hanggang ngayon ay patok pa rin sa puso ng kanyang mga tagahanga at tagapakinig. Thanks for watching.